Hello, good afternoon. Welcome sa aking channel. So, isi-share ko sa inyo yung napamili natin ngayon guys. Bali, dalawang box siya, i-unbox ko na lang sa inyo. Nabuksan ko na siya kasi kanina may naghanap ng Magic Sarap kaya nabuksan ko na siya kasi sayang naman pag hindi natin mabigyan yung customer natin. Eh, hinanap ko na lang siya. Uh, binuksan na natin yung dalawang box. Ito guys, yung update natin sa ating sari-sari store. Ayan, yung mga dilata natin. Uh, may mga kulang na dyan guys. Asukal, unti na lang guys. Oh. Mga kape natin guys. Ang tuyo natin guys, konti na lang. Ayan. Yung asukal. Tapos dito sa alak guys, ayan yung alak natin. Konti na lang din. Guys, yung lumang stock natin na Coke mismo. Yung napamili natin guys, yun yung pandagdag natin sa ating sari-sari store. Yan yung mga stock natin dito. So yun guys, yung update natin sa ating sari-sari store. So ito yung napamili natin guys ngayon. Yung isa nabuksan ko na to guys kasi may naghanap kanina ng Magic Sarap kaya kailangan natin buksan. Ayan, saka isang box na gin. Mayroon din tayo guys nabili para sa ating paninda. Dalawang kaing na mangga. Ayan guys, hindi pa siya hinog. Papahin, pinapahinog pa lang guys. Ayan, mga two days pa siya bago mahinog. Saka ito guys, Coke mismo. Ayan yung dagdag paninda natin kasi ubos na rin. Yung pinakamabili talaga is yung Coke mismo, mabi-, mabili talaga. Yung limang case or anim na case, minsan two to three days lang yan guys, napapaubos natin. Tapos itong mga plus, ayan. Yan yung mga bagong napamili natin. Ito guys, Knorr seasoning, Mentos, candy, Mentos. Pang five pesos, tapos ito pang piso. Mentos ulit. May dagdag kita tayong uh, fifteen pesos kasi free yung isa. Ito guys, mga suka. Wala na kasi akong suka, di pa ako dinideliveran ng ahente. Ito guys, patis pang nine pesos natin. Patis pang nine pesos. Magic Sarap, six pesos yung bintahan natin. Tapos ito pang thirty-five, yung Gillette.
Tapos mga tuyo guys, two hundred milliliters. Patis ulit.
Dalawang clover.
Yung maling, yung puhunan, one hundred seventeen, yung bintahan natin one thirty. Meron tayong tatlong alas sa iba, uh, dato patis. Tapos mga noodles guys. Mga noodles. Ang mga noodles, pang seventeen natin. Tapos ito guys, mga noodles ulit, pang seventeen. Ito naman yung pangalawang box natin guys, yung tapos lava cake. Ito guys, lava cake. Pang ten pesos. Watatats, pang ten pesos din natin to guys. Ito guys, surf powder yung laman ng pangalawang box. Powder ulit. Mga powder siya. Sabon. Pala powder. Tapos Ariel powder guys. Pang seventeen pesos natin to. Bintahan natin seventeen pesos. Champion powder guys. May free siya. Ganito. Isang balot. Surf powder. To Surf fabric. To Champion fabric siya. Malaki, pang eleven pesos natin. Parehas lang siya guys. Tapos ano guys, ah, uh, cream silk. Pang eight pesos. Dove shampoo guys. Tapos ito keratin gold. Pang ten, pang eight pesos. Mga bar na sabon. So ayun lang guys yung napamili natin. At kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa ating channel, huwag nyo na kalimutang mag-subscribe. Bye!